Ito, no, for many years, kalaban ka ng Ginebra. Ngayon, on the side ka na ganitong tira ni LA. How does it feel na meron ka na witness na ganito as a player ng Ginebra?
Well, sobrang saya kasi na-witness ko yung mga ganong moment. Coming into this game, talaga nagsalita si Kuya LA na ayaw niya na ito yung maging last game niya sa career niya. Well, alam naman natin yung career ni Kuya LA kung gaano ka kumbaga, kaswerte, kung gaano kaganda. Siya na napakita sa amin kanina na never say die talaga. Hanggat hindi natatapos yung, hanggat di nakakaapat yung kalaban o di kami nakakaapat, hindi pa tapos yung conference.
Troy, yung dami mo offensive rebounds kahit nung last game, ano lang yung mindset mo yung sa mga offensive rebounds mo na?
Well, yung scoring ko hindi ganun kaano eh. So, kailangan kong tumingin ng ibang part ng game na yung makakatulong ako sa team. Offensive rebounding, yung isa sa mga nakita kong magiging, isa sa mga maitutulong ko sa team. Extra possession, mas maganda sa amin. Kasi being with Junmar, yung kay, may Junmar na kalaban, extra possession, matik sa kanila eh, kasi malakas si Junmar eh. So, kung ma-limit namin yon tapos makakuha kami ng mga offensive rebound, at least magkakaroon kami ng chance para manalo.
Medyo nanghinayang ka rin ba? Minsan may mga namimitis ka kasi ng mga follow-up.
Well, part na rin talaga ng ano yun eh, kasi minsan yung eagerness ko na makakuha ng offensive rebound, pag tinira ko, parang yung adrenaline ko mataas pa rin eh. So, importante, yun nga, tinatry ko talaga kumuha ng offensive rebound, ng rebound, yun, para makatulong.
Troy, itong last shot ni LA, how does this boost the confidence ng team heading to Game 7?
Well, sobrang laking boost sa amin to kasi buong game talagang down kami. Naghahabol kami, tapos mga last 2 minutes, lumamang kami ng isa, mga ganun. Malaking baon to sa amin sa Game 7 na kaya pala namin. It's going to be a 50-50 game sa Wednesday. So, matira matibay na.